Surprise! Happy birthday! Ayan, ma'am, dito ka po. Meron na bang dala-dala sa'yo?
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea,
Sabi ni Mama, to my second daughter to be.
I'll sail the world to find you.
First, I want to greet you happy, happy birthday. Ako yung pinaka-proud na mama kasi napagtapos ko kayo kahit mahirap.
If you ever find yourself lost in the dark and you can't see,
Salamat sa inyo ni ate kasi natuto kayong tumayo kahit wala ako.
I'll be the light to guide you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like one.
Hello kabayan all over the world. My name is Andre and we are Send Love to Pinas. Today pupunta po tayo ng Filinvest sa Santo Tomas, Batangas upang i-surprise ang ating debutant na si Ma'am Christine. Ayan, meron tayong dalang roses, cake, and chocolates para sa ating birthday celebrant. Ang nagpadala nito ay ang kanyang mother from Qatar na si Ma'am Jean. So tara, samahan niyo ako mag-spread ng good vibes. This is Send Love to Pinas. Hello po, magandang araw po. Nandyan po si Ma'am Christine Anne. Pasok, pasok. Hello po, ma'am. Kayo po si Ma'am Christine Anne. Hello, ma'am. Alam niyo po ba, nagkaikot-ikot na ako dito kakahanap ng bahay niyo. Ayan, hello po. Magandang araw po sa inyo. Meron daw po kayong delivery today? May na-expect po ba kayong delivery?
Ano po? Sa... Meron ka na ba? Wala.
Ayan, ma'am.
Alam ko na yan.
<laughs> Alam mo na, ma'am. Ayan. May pa-hint na ba yan? Ma'am, ako po si Andre from Send Love to Pinas at pinadala ko dito ng inyong special someone para kayo'y sorpresahin ngayong kaarawan niyo po. Balita po namin ay debut niyo po ngayon. Ngayon po ay 18th birthday niyo. Yan, happy birthday po sa inyo, ma'am. Ayan, samahan niyo na lang po ako dun sa may labasan po. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung dala-dala ko po para sa inyo. Una po kayo, ma'am. Ayan, hello ma'am. Ayan, ito yung dala-dala ko para sa iyo. Surprise! Happy birthday! Ayan, ma'am, dito ka po. Meron na bang dala-dala sa'yo?
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea,
Roses. Ayan, meron kang imported roses.
I'll sail the world to find you.
Meron kang chocolates, meron ding cake. Sa tingin mo, sino ang nagpadala nito? Dito ka, ma'am, para hindi ka naiinitan.
If you ever find yourself lost in the dark and you can't see,
Sa tingin mo, sino po ang nagpadala nito? Si Mama na nasa...
I'll be the light to guide you.
Nasaan si Mama? Na nasa Qatar. Ayan. Sabi ni Mama, dahil daw debut mo ngayon at hindi siya personal na makadalo, ayan, nandito kami.
Find out what we're made of when we are called to help our friends in need.
Ako si Andre from Send Love to Pinas para maghatid ng saya at sorpresa Ngayong kaarawan mo. Ayan, na-surprise ka ba? <laughs> Masaya ka naman sa padala ni Mama. Yan, may chocolates ka, may cake, tapos may ang roses. Ayan. At syempre, hindi pa kukumpleto ang pasurpresang ito kung walang mensahe. Babasahin ko ang mensahe ni Mama from Qatar. Sabi ni Mama, to my second daughter, Tintin. First, I want to greet you happy, happy birthday. Sana na-surprise kita sa gift ko sa'yo. At sana napaiyak din kita minsan. <laughs> Kulang tong ginawa ko ngayon kasi para sa akin, pinaka-special to para sa akin kahit wala ako sa tabi nyo ni ate. Gusto ko maramdaman nyo na mahal na mahal ko kayo. Alam kong selosa ka kasi nung nag-18 si ate, andyan ako. Nag-graduate si ate, lagi akong present. Tapos ikaw ngayon, sa mga special occasion mo, lagi akong wala. Kaya sana sa ganitong paraan, sa munti kong sorpresa sa'yo, maramdaman mo na andyan lang ako sa tabi mo at kasama sa pag-celebrate ng special day mo. Wish ko makapagtapos ka kayo ni ate at magkaroon ng magandang future. Pangako, gagawin ko ang lahat para sa inyo kahit mahirap at malayo ako sa inyo. Makita ko lang kayo makapagtapos at matupad nyo ang pangarap nyo, masayang masaya na ako. Ako yung pinaka-proud na mama kasi napagtapos ko kayo kahit mahirap. Salamat sa inyo ni ate kasi natuto kayong tumayo kahit wala ako. Salamat. Happy, happy birthday. I love you. Love, Mama. Ayan. Anong message mo ngayon kay Mama? Ikaw naman ang mag-message kay Mama.
Thank you.
Ayan, nagiging emotional na rin si Ma'am Christine. Ayan, totoo ba yun? Nagseselos ka daw kay ate? <laughs> Nagseselos ka daw kay ate? Hindi, ayan. Maunawain naman pala yan si Ma'am Christine. Ayan. So, ano, mission success kami dahil pinaiyak ka daw. Gusto ni Mama, paiyakin ka daw namin eh. Ayan. Happy, happy birthday sa'yo. Ayan. Meron kang cake. Ayan. Gusto mo mag-message kay Mama habang binubuksan ko ang iyong cake? Message ikaw kay Mama. <laughs> Nahihiya si Ma'am. Ayan, kay Mama lang para makita ni Mama kung ano yung message mo sa kanya.
Sabi ko na.
Nasabi niyo na po. Ayan, meron kang cake. Ito ang iyong cake. Ang nakalagay ay Happy 18th birthday, Tintin. Love, Mama. Ayan. Si ate mo ba siya? Ayan. Ate, dito ka. Kantahan natin si Tintin ng happy birthday.
Count on you.
Kantahan muna natin si Tintin ng happy, happy birthday. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! <laughs> Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ayan, ano kaya ang wish ni Tintin ngayong 18 na siya?
Oh. Good health lang.
Good health. <laughs> Sabi ni ate, ang plastic. <laughs> Nararamdaman ko yung mga tingin-tingin ni ate. Sabi niya, ang plastic. Good health.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
<laughs> You may blow your candle na. Yay! Si ate kaya, ano kaya ang wish kay Tintin? <laughs>
Sana bumait lang.
Ah, <laughs> akala ko good health din eh.
<laughs>
<laughs> Ayan, happy, happy birthday sa'yo, Tintin. Baka ikaw, ate, may message ka kay mama.
No!
No.
Wala po.
Wala po.
Thank you, ma.
Ayan.
Naka-surprise mo
Si Tintin, anong message kay mama? Sa lahat ng padalang yan ni mama, ayan.
Thank you. Love. Appreciate ko.
Ayan. Happy, happy birthday sa'yo, Tintin. Sana naging masaya ka ngayong birthday mo.
Thank you po.
Ayan. Wala ka ng ibang message kay mama? Yun lang.
Wala na po.
Ayan. Sa padala ni mama, ano yung pinaka-favorite mo?
Nasabi na.
Yung chocolate? Yung cake? O yung roses?
Bulaklak.
Ah, yung roses.
<laughs>
Ayan. First time mo bang mabigyan na roses?
Opo.
Ayan. At napakagaganda. Imported roses pa yung nabigay sa'yo ni mama. Ayan. Muli, happy, happy birthday sa'yo. Sana'y napasaya ka namin ngayong araw.
Yeah.
Ayan. At para po sa ating sender na si Ma'am Kin from Qatar, thank you po for trusting Send Love to Pinas. At para po sa ating kababayan all over the world, Send Love to Pinas is delivering in all parts of the Philippines. So please do like and message our page, Send Love to Pinas. Marami pong salamat!
You. And if you ever forget how much you really mean to me, every day I will remind you. Oh, find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Ooh, ooh.